Magandang hapon po. Hapon po dito sa amin. Magandang umaga po sa inyo. Magandang gabi. Ay, welcome to Lolara's Vlog. Kumusta po kayo? Kumusta po ang ating buhay-buhay? Sana po nasa mabuting kalagayan po kayong lahat, tayong lahat. Ngayon pong hapon ay gagawa ako ng suman. Itong suman malagkit po. Ito po ang mga sangkap natin. Ating asukal, white sugar na 1 1/2 cups and half teaspoon of salt. Ito po ang ating malagkit na bigas. 9 cups po ito. Kasi dinagdagan ko po dahil nga pagka nakagawa ko nito, nilalagay ko sa freezer para pag gusto mong kumain, pang snack or almusal, masarap po ito ng partner ng coffee po. So, medyo dinamihan ko po. 9 cups of malagkit na bigas. Hinugasan ko na po ito 3 times. Ito po ang ating gata. Ito ay 10 cups na gata, dilata. Kasi wala tayong ano dito, nyog na kudkuran. So, ito po ang ating pandan. 3 pirasong dahon. Ito po ang dahon natin ng saging. Mamaya, habang pinalalamig ko ito, tsaka ko idadarang ang ating dahon ng saging. Idadarang sa apoy. Para po hindi siya mapupunit pag atin na pong ipambabalot ng ating suman. So, umpisahan na po natin ang ating pagluluto nitong ating malagkit. Ito po ang gagamitin ko. Sana magkasya siya. Alright. Kasya naman siguro. Lagay ko na po ang ating pandan. On natin. Medium heat lang. Ito po ay lulutuin natin ng half cook lang po ang ating malagkit kasi lulutuin pa po natin ito ng 1 hour sa pakukuluan pa natin. So, hindi kailangan lutong-luto. Half cook lang bago balutin ng dahon ng saging. Lalagay ko na po yung ating asin.
Para po hindi nakakaumay, di ba? Pero hindi po ito matamis na matamis kasi gagawa po ako ng latik po na ipang toppings po. Para kung gusto ng matamis, mayroon tayong latik na pampatamis, i-topping sa suman. Lagay ko na po yung ating asukal. 1.5 sugar, white sugar. Okay, tunawin lang po natin saglit. Then lalagay na natin ang ating malagkit na bigas. Pag hindi nagkasya, ililipat ko po sa malalim na kaserola. Ayan, kasya naman siya siguro. Lulutuin natin ito ng hanggat ma-absorb niya yung gata. Masarap po ito pang merienda, di ba? Pang almusal. Partner sa mainit na kape. Masarap, masarap siya. Magbabalot tayo ng suman. And then, lulutuin natin ng another 1 hour. Pakukuluan natin sa tubig. Ay guys, balikan na po natin ang ating malagkit. Sumang malagkit. Ito po, after 15 minutes, na-absorb na po niya yung gata. So, 2 minutes pa, i-ano natin. Ganyan na po siya. Hindi pa po siya luto. Half cook nga lang. Ganito ako maghalo para hindi mabigat sa isang kamay lang. So, balance ba? Okay. Lapit na natin i-off ang ating kalan. Okay na siya guys. I-off na natin ang ating apoy. So, ngayon ay palalamigin naman natin ang ating malagkit. Ito ay palalamigin natin habang magdadarang tayo ng ating banana leaves. Okay guys, balik na po tayo sa ating paggawa ng suman. Ito na po eh medyo napalamig na natin ng konti. Nilagay ko dito sa tray para lumamig na siya ng mas mabilis. Magbabalot na tayo. Ito po ay pinunasan ko na ang ating dahon.
Pagka may butas, kasi may mga punit-punit siya eh. So, mayroon akong pang doble para hindi tuluyan mabutas ang ating dahon. Okay. 2 kutsara lang ang ilalagay ko. 2 kutsara ba yun? Okay. Walang butas. Kasi guys, pag may butas, papasukin ng tubig pagka pinakuluan na natin. So, yan. Ganyan lang. Hindi masyadong malaki, hindi naman maliit. Tamang-tama lang. Huwag kayong mabubutas lahat at wala tayong gagamitin. Ito nang wala na tayong dahong iba. Okay. Guys, ito na po ang ating nabalot na suman malagkit. Ngayon po ay lutuin na po natin siya ng 1 hour. Ito pong dahon ng saging, isasapin ko po dito. Kasi para mas mabango po ang ating suman. Nagawa ko guys sa 9 cups is 42 pieces. So, okay. Pakukuluan po natin ito ng isang oras. Ayan, kasya siya guys. So, masaya. Okay. Ngayon, tutubigan natin ito ng pantay sa laman. Lagyan na natin ng tubig guys.
Okay. So, pakukuluan natin siya ng isang oras. Tamang-tamang pangmerienda. Guys, ito na po, gagawa na ako ng ating latik. Ano po ito? 4 cups of coconut milk and 2 cups of brown sugar. And half teaspoon ng salt. Guys, ang ating latik ay malapit na. Malapit. Okay. Malapit na po siya, oh. Tamang-tama, malamig na siya, guys. Bebe.
Hi. What you doing? Are you cutting it?
Yeah, we're gonna test the suman. I made the latik, okay? You wanna try?
No.
Why not? This is rice with coconut milk and sugar.
Hi. Eee.
Don't say that, baby.
Ooh, look at that.
I show them the...
It looks like a banana.
Yeah, it's look like banana. I'm gonna put the latik.
They can see you.
<laughs> Thank you, baby. Okay. Latik. We call that latik.
Wait, can I put the fork in it? Just no.
You wanna try? This is our finished product, suman na malagkit na mayroon latik. Okay? I want you to try, babe. No, you just slice a little bit. Yeah, that's too big. Small one.
It's not a little.
Just a small piece. Wow.
That's how much you're gonna eat.
Yeah, okay.
The spread.
Okay. You wanna try, okay?
You're not gonna bite into
That's too much. Okay. Okay.
it.
<laughs>
<laughs> It's jiggling.
Yummy, be. Masarap. Yummy.
If you guys want to try, here you go, guys.
Masarap sa kape.
Look at it. This is the finished product.
Guys, sana try nyo ito, gumawa ng suman.
We made like 45.
Masarap siya pang almusal, pang merienda.
In my lunchbox.
<laughs>
It's nice looking, right?
Thank you. Thank you so much for watching, guys. Sa pagsama nyo sa akin sa paggawa ng suman.
Hi.
Hope you like it, guys. And please like and subscribe. Share with your friends.
And click the notification bell.
Yes.
<laughs>
Thank you, guys. Please like
and subscribe.
Subscribe.
And click the notification bell.
<laughs>
Okay, bye.
Bye, guys. Thank you for watching.
<laughs> Yay.
Stay safe, guys. And please watch
and eat
<laughs> our next video.
<laughs>
Thank you, guys.
Bye.
Bye. Bye-bye. Good night and good morning.
And bye.
Bye.
Bye.